Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. Ngayon nandito tayo sa ating manukan. Mag-inject tayo ng point two Bixan dito sa ating mais tag para uh, hindi na umayaw kapag pinag-spar natin. Ito yung gamit natin dito sa ating mga manok. So ito yung ginagamit natin as alternatibo para tumapang at saka hindi umayaw Bixan. So meron pa rin tayong ginagamit kapag tayo nagko-conditioning. Pero mas magaling mag-conditioning uh, yung mga kapatid ko. Lately lang ako natuto ng ganito, pero sa mga kapatid ko talaga, yun po talaga sila yung mga nagko-kondisyon ng manok. Kasi ngayon, uh, yung manok, kumbaga nasa modern na, iba-ibang mga conditioning. So halos po parehas din yung laro. Ito ang una natin na i-injikan, uh, hiraw. Nasa seven months na sila, uh, going to eight months. Yan, hiraw. May lahi siyang Peruvian kaya medyo malaki, pero katamtaman lang. Bakit nga pala uh, ina-injikan natin? So yung purpose natin dito, uh, para mas lalong tumapang at saka masanay na sa gamot habang bata pa. Kapag nagkondisyon tayo, baga hindi na bago sa kanila itong gamot na to. Ba, uh, nasubukan na nila, hindi na sila, para hindi na maninibago kapag magkukondisyon na tayo para ilaban sila. Siguro mga November or December pwede na to ilaban. Saan parts tayo nag-inject sa katawan ng mga manok? So sa akin, nakikita ko doon sa mga kapatid ko, ginaya ko lang dito sa pecho, sa laman. So yan, ini-injectan natin. Yun, tapos na natin injectan. So success naman. Ito pwede na natin to uh, i-train sa mga kapwa niya rin stag para hindi din mabalian. So pwede natin ispar yan. So ipapakita ko sa sunod na video yung ispar nito kung magaling. So meron din tayo ditong uh, sinibalang. Makikita nyo, uh, bulto ang katawan. Kaso lugon lang. Kasi yung mga manok ngayon, uh, season, baga uh, August to September, uh, lugon yung mga manok. Babalik yan October, uh, October, November, yun, babalik na yan, mga nakalugon na. Kasi ngayon yung manok, uh, tag-ulan, mga lugon. So makikita nyo yung buntot, uh, kulang-kulang kasi uh, lugon nga yung manok. Hindi pwede itong isabong. So dapat siguro uh, masasabong to mga uh, November na or uh, December para magaling din yung cutting ability niya ba, uh, maganda yung laro na may papakita. So dito meron din tayong uh, talisayin. So kapatid nung hiraw, ang laki. So dito uh, kailangan ko munang siguro mga dalawang taon bago ito isabong kasi ang tangkad kailangan niya munang sumugpa, bumaba para naman kapag uh, pinagsabong natin hindi ka kaagad uh, mapipilayan. Ito kasi ganitong katangkad. So kapag natamaan to, ang bilis mapilay. So yan, tingnan nyo. Yan, parang uh, asil. Yun, ang taas ng manok.